Ikaw pa rin. Sige.
Okay. Ah, regarding sa plano po ni bagong Ombudsman Remulla na ah, hukay nila ulit sa hukay yung Pharmally case. Ah, sa tingin niyo may nilulutong ah, narrative yung administration?
Oh yes. Oo. Matagal naman na ako nagsasabi, 'di ba, na wala namang ginagawa itong gobyerno na ito, kundi number one, mamulitika, at number two, uh, ubusin ang budget ng Pilipinas uh, sa korupsyon. So yan lang yun ang ginagawa nila, sir, sa totoo lang. Meron ba kayong nakikitang project? Wala, 'di ba? So ibig sabihin, wala na silang ibang objective para sa kanilang pagkaupo diyan sa administrasyon, kundi uh, mamulitika, and uh, ang end goal nila is perpetuation in power. Sinabi ko na yan noon pa. And paano nila gagawin yon? Ay syempre ubusin nila yung uh, kaban ng bayan sa korupsyon. Kasi kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga, imbestigahan din nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldy Co. At alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay uh, Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap uh, ng ebidensya sa investigasyon na yon.
Ano po?